Good morning, good afternoon, everyone. So, paano ba natin i-hide ang application natin sa Android? Not sure sa iPhone kung meron silang option na ganito. So, unang-una nating gagawin, punta tayo sa settings. And then, hanapin lang natin yung fingerprint password. Okay, ito siya. Punta tayo sa privacy and app encryption. Input lang natin itong password natin. And then, choose hide app. Okay, so makikita natin dito, meron na yung mga application na pwede nating i-hide. Pindutin lang natin tong on and off. So, yung try natin itong authenticator. Alright, so ito siya, yung authenticator natin. Visible pa dito sa home screen. Once na i-hide natin yan, once na i-hide natin, i-turn on lang natin to. Ayan. Confirm lang. Then, check lang natin kung meron. I mean, kung wala. Alright, so nawala na siya sa home screen natin. Okay, so paano pa natin hanapin yung naka-hide na application? Punta ulit tayo sa privacy, I mean, fingerprint and password, privacy and app encryption, hide app. Meron tayong option dito na view hidden apps. I-turn on lang natin to. Sabi dito, swipe up with two fingers on the same, I mean on the home screen to view hidden apps. Okay. Swipe, swipe, swipe lang natin yung two fingers pataas. Alright, input lang natin itong password. Okay, so yun. Kita mo dito, hidden apps and then authenticator. So, ganun lang kadali ang mag-hide ng application sa ating Android phone. Salamat, salamat sa panonood.